Maulang panahon ang bumungad sa mga taga Metro Manila ngayong araw. Binaha tuloy ang mga kalsada at nakansela ang pasok sa eskwela. Narito ang report.
Madaling araw nitong Huwebes nang bumuhos ang malakas na ulan sa malaking bahagi ng Metro Manila. Sa bahaging ito ng G. Araneta Avenue, baha na pero nakakausad pa ang ilang sasakyan. Nang lumiwanag, ganito na ang eksena. Ang baha halos dibdib na. Stranded tuloy ang mga motorista. Ang ilang tumirik na sasakyan, iniwan na lamang sa kalsada kaya nalubog na. Pero kung bad trip ang mga motorista, enjoy naman ang mga batang nag-swimming sa baha. Yun nga lang, kasama rin nilang nag-floating ang mga naglutangang basura. At dahil sa pagbaha, kinansela ang klase sa buong Metro Manila ngayong araw. Marami ring commuters ang na-stranded ng bumaha sa España Boulevard sa Maynila. Bumigat tuloy ang daloy ng trapiko. Ganito rin ang naging sitwasyon sa may Taft Avenue. Napapalusong tuloy sa tubig ang mga pedestrian. Ang mga ayaw mabasa ang kanilang sapatos, napapabili na lamang ng tsinelas.
Dito isang daan din. Ah, one fifty.
Nalubog din sa baha ang ilang sasakyang ipinarada malapit sa Marikina River. Mabilis kasing umangat ang water level dahil sa malakas na ulan hanggang kaninang madaling araw. Kaya agad na itinaas ang first alarm kaninang umaga. Dito rin ang bagsak ng tubig mula sa mga kalapit na bundok. Kaya bantay sarado kung aangat pa ito ng sixteen meters o mag-second alarm. Ibig sabihin kasi nito, ililikas na ang mga residenteng nakatira sa mga mabababang lugar. Malaking tulong na rin daw na nag-dredging sila kaya hindi agad umapaw ang ilog.
Kalahati ng volume ng tubig ng Ondoy uh, binagsak kaninang madaling uh, araw eh. Wala pa naman tayong evacuees dahil wala naman talagang binabaha pang uh, lugar sa Marikina.
Ako, si Mon Gualvez para sa One P H.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.